Magandang araw mga idol, ito po muli ang inyong Anluwagi. Nandito tayo sa bahay na kung saan ay tumawag sila sa atin dahil nagkaroon sila ng leak. Ito ay ginawa na namin ang bubong nito bago na 2 years ago. So nagkaroon ng leak. So check natin mga idol. Tara, check natin sa taas kung anong nangyari.
Yan yung dahilan ng pag-leak, maaring dito kasi nasa 2 taon na rin namin kinabit ito eh. So hinihigpitan uli namin yung mga TEKSCREW niya at maluluwag na talaga dahil medyo nag-worn out na yung kanyang mga rubber gasket. Ayan, tuloy-tuloy namin ito, gagawa namin ng remedyo. Pero pagkatapos itong higpitan namin, kukubiran muna namin ng trapal para sakali ma-prevent yung tulo kung saan man talaga nanggagaling. Ayan, dahil hindi pwede ang kuryente kasi pwede kami mag-ground dito, umuulan eh. Ayaw naman naming di-battery namin, naghihingalo na rin. Kaya gumawa na lang kami ng paraan eh. Ito, nag-welding kami nitong TEKSCREW driver, nilagyan namin ng handle. Oh. Yan, iniisa-isa na lang namin muna. Mahigpitan lang. Ayan. Mano-mano, ayan oh. Higpit lang namin na ano. Yan. Kasi di nga pwede gumamit ng kuryente. Ayan, lalagyan namin lahat oh. Hanggang doon. Ayan pa, may trapal pa kaming ano dyan, bakante. Lalagyan namin lahat yung lugar ng tumutuloy. Mamahalin kasi yung painting doon sa ilalim. Kaya hindi pwedeng pabayaan. Ayan, nalagyan na muna natin ng temporary na trapal doon sa may lugar na affected, na doon sa may tumutulo. At habang hindi pa umiinit, naghihigpit muna kami ng mga bolt. Kasi sa ganito talaga, pag tumagal na yung panahon, di bagong kabit nga yung yero na yan. Okay yan sa una na pagkakabit mo, mahigpit yan. Ay ngayon sa tagal ng panahon, dahil umiinit, di ba? Yung insulation niya sa loob na foam, nanipis yun. So ngayon, itong bolt na to, yan yung ganitong bolt. Ayan, oh, kagaya niya, nakalutang na siya, oh. Ayan. Diyan dadaan yung tulo niyan. Kung kaya, siguro mga 1 year, magre-retighting uli tayo. Yan, para maiwasan na yung mga pagtulo. Yan mga idol, malaki itong bubong na to. Kami ang nagpalit nito, 2 years na nakakalipas. So ngayon nga nagkaroon ng problema. Ay ngayon, dahil umuulan, oh, umaambon, di kami pwedeng gumamit ng electric na barina. So minamanual lang muna namin kung ano lang yung aming kayanin. Para-paraan lang muna kasi talagang kailangan eh.
Para maiwasan ang ibang pag-leak. Bakit bagamat walang leak dito sa iba na to, dito lang talaga yung medyo talagang grabe. Eh, lahat ginagawa na namin ng paraan. Kayang-kaya naman yung ulan eh. Yan, ambon-ambon lang naman.
Grabe yung epekto ng bagyo. Na-damage yung kagagawa pa lang namin. Oh. Bago yung bubong niyan, di ko alam kung saan galing yung leak niya. So nasira ngayon yung ceiling. Kaya ito binabakbak namin para malaman namin kung nasan yung problema. Ang yero nito long span eh. 40 feet dire-diretso. Kaya hindi ganun kadali i-repair.
Ayun, good morning mga idol. Medyo sumikat na ang haring araw. At ito na kami. Ginagawa na namin yung aming problema. Naglalagay na kami ng mga sealant doon sa mga pinagsususpitsa na namin na doon nanggagaling ang leak. Yun lang ang kagandahan mga idol kapag meron kayong laging naka-reserbang trapal kagaya nitong trapal namin, malaki ito. So kung saan yung problema at malakas pa naman yung ulan, takpan nyo muna. At pagkatapos nun, saka na lang ninyo i-repair kapag wala nang ulan. So ayun, patuloy namin gagawin ito at sa susunod yung doon naman sa ilalim, yung na-damage na kisame, yun naman ang aming gagawin. Ayan mga idol, talagang sumikat na talaga ng totoo yung haring araw. Ayan, napakainit na oh. So ayan, natapos na namin yung aming nilalagyan ng sealant, no. Ito, hayahay na kami. Ito nga pala yung ginagamit namin, no. Gusto namin ipakita sa inyo ito, oh. Yan yung ginagamit naming sealant. O ayan, PROSIL. Baka naman <laughs> pinopromote namin yung product nyo na ito talagang pinakamagaling.
Ayan, testing natin. Malakas pa rin ang ulan. Dito natulo yan eh, ng malakas. Ayan oh, dyan sa taas na yan, yan, yan. Yung mga bakbak na yan. Natulo dyan, ang lakas. Ayan yung butas, dyan kami dumaan papasok sa loob. So ayan. Lakas pa rin ang ulan, oh. Pero ito. Ayan oh, wala na, wala na. Okay na.
Ayan, napalitan na natin yung nasirang kisame dahil sa tulo. Pinalit natin dyan ay Hardiflex. Yan, Hardiflex lang kinang ano natin. Yung light lang, Hardilight. Ito naman yung ginagamit nating masilya, yung patching compound na tinimpla sa latex lang yan. Yan oh. So, Yan, lalagyan natin lahat yan hanggang doon. Tapos, pipinturahan niya natin ng flat latex, no? Tapos saka natin isasanding at kung mayroon pang problema, mamasilyahan uli natin. Saka natin ngayon gagawin yung ano niya, yung top coat niya.
Ito yung ginamit nating pintura. Yan o, flat latex. Yan ang ginamit natin sa paggawa ng masilya. At ito naman yung tinatawag na patching compound. Yan, ihahalo mo lang yan dun. Kumuha ka ng tama lang. Tapos, yan, ganito, hahaluin mo ng ganyan. Tuloy-tuloy lang hanggang makuha mo yung tamang lapot na katamtaman na ipahid. Ayan, ito, malambot pa to eh. Yan. Dagdagan pa natin. Ayan, sige. Tuloy lang ang halo hanggang makuha mo yung tamang lapot na tamang-tama na ipahid. Ayan. Okay na to. Pwedeng-pwede na tong gamitin sa pagmamasilya. Tara, samahan nyo ako dun sa itaas. Ipapahid na natin. Ayan, sinulo ko na yan. Wala na akong kasama kasi yung kasama ko, pinaakyat ko uli sa bubong. Pinapa-double check ko. Baka mamaya eh pag umulan may leak na naman uli eh.
So ayan, natapos na natin masilyahan. Ayan. Bukas isasanding natin yan. Tapos pipinturahan na natin ng flat latex. Ayan, tapos medyo may mga naninilaw kasi yung gawa ng tumulo na galing sa bubong eh mayroong mantsa. So para hindi na lumutang yan, gaya yan, oh. Yan. Lulutang yan kahit pinturahan mo uli yan, lulutang yan. So ngayon para hindi yan lumutang, dapat mapinturahan mo yan ng acrylic emulsion. Yun ang protection para hindi na uli lumutang yan. Ganyan dun. May banda dun, no? So acrylic emulsion para hindi na uli lumutang yung madilaw. Pagkatapos nating masanding, in-applyan na natin siya ng flat latex, no?
Ito yung ini-apply natin, flat latex. Kasi ano naman yan, hardiflex naman yan eh. Tapos,
dahil nga pwedeng maninilaw yung mga part na luma na tinuluan ng ulan. So, pwedeng manilaw yan. Ngayon, pag nanilaw yan, kahit anong pintura mo dyan at didilaw ay didilaw pa rin yan. So, ngayon, kailangan applyan mo siya ng acrylic emulsion para makover siya. Hindi nalulutang yung kulay dilaw. So, ito yun, no, yung acrylic emulsion.
Ayan, acrylic emulsion. I-apply mo lang yan. Mas maganda kung magawa mong dalawang beses para mas makapal. Parang plastic kasi yan pag natuyo. So yung susunod mo dyan i-cover, yun ang finishing uli, yung pinaka top coat ng pintura.
Ayan, at natapos na rin natin yung ni-repair nating leak. Ayan, okay na okay na. Parang walang nangyari. O, ayan. Thank you mga idol sa inyong panonood at pagsubaybay sa ating channel, Ang Anluwagi.
Pakita ko nga pala sa inyo yung kabuuan ng painting na muntik ng matuluan. Yan o. Ito yon, itong malaki na to. Kakatakot. Ang mahal niyan eh. Ang taas ng presyo niyan. Pero kung sa presyo ang pag-uusapan, mas mahal itong maliit na to. Kaya ingat na ingat ako dyan dahil ako ang maintenance ng bahay nito. Ako ang masisisi pag may nasira dyan. O ayan mga idol, natapos na natin yung problema nila sa leak. Ano, salamat ng marami sa inyong panonood. At doon sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo mga idol para marami pa kayong matutunan at marami pa kayong malaman ng mga teknik sa aming mga ginagawa mga pagre-repair. So ayun po, salamat ng marami. Ito po muli ang inyong Anluwagi. Sumasaludo po muli sa inyo. Tandaan natin sa Anluwagi, walang maliit na trabaho. Laging una ay serbisyo.